Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, maging maunawain ka sa kapamilya mo lalo sa mga kapatid, nang maging maayos ang mga gusto ninyong dapat na gagawin. At ngayong araw kung may dapat kang gawin ay iyong gawin, may swerte kang maayos, para makagawa ng naayon sa iyong kagustuhan. Ang dapat mo lang iiwasan ay mga tao na may kaiabangan magsalita, dahil kontra kayo ng enerhiya, pwedeng magastusan ka at mawala ng ibang pagkakakitaan, kung aayon ka sa kanila ang pinapahiwatig. At sa ibang kamag-anak, kung ikaw ay dadalawin, ay iyong kausapin, na masaya pwede sila makapagbigay sa iyo ng bagong idea na kung gusto mong gawin ay makakatulong sa inyong pamumuhay. Sa iyong pag-ibig, kung may kasintahan ng mahal at ayon naman sa iyong pakiramdam, na masaya kapag kasama ka ay pwede mo nang pag-isipan, na kayo ay magpakasal na at may senyales na may dalang swerte sa inyo ang pagpapakasal. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number twenty-one, number thirty-two, at number ten. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may senyales na may deal ka, na padating na magdadala sa iyo ng bagong idea na kayang kumita ng pera, kaya dapat iyong pag-aralan ang pahiwatig. At sa iyong pera ngayong araw ay huwag ka magbibigay sa mga tiyahin at tiyuhin at sa pamangkin, dahil pwede kang magkaroon ng kamalasan sa ibang pagkakakitaan. Sa trabaho, ay okay sa iyo ang makatulong sa mga kasama sa trabaho. Sa hihingi ng tulong nagsumaya ang aura mo at mabigyan ka ng lihim, ng paghanga sa mga superior, at sa ibang transaksyon kung gabi na ay dapat mo nang ipagpaliban ng makaiwas ka sa gastos at pagkakamali.
Sa pagmamahalan masaya ang ngayong araw, walang senyales na dadatingan ka ng kalungkutan, ang ugali mong laging maunawain sa pamilya, ang madadala ng gumagabay ay laging masigla ang pamumuhay, at magpagkakataon na kumita ng maayos. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number eight, number twenty-four, at number seventeen. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ang pagiging stricto mo, at laging nakapokus sa sinasabi ng makakausap, ay doon mo mailalabas ang iyong kahusayan sa usapan, at kaya mong magawa na masaya kayong lahat. At ngayong araw ay may malakas kang aura para sa pamilya, kaya makakagawa kayo ng mga buenas, sa mga gustong plano para sa paggawa na pwedeng pagkakitaan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay walang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao, at huwag ka rin magbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan, kahit pa may extra kang pera. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka, may senyales kung masyadong kang magtitiwala. Sa iba ay pwede ikaw ay mabigyan ng suliranin sa hinaharap, kaya maging maingat nang laging kang okay ka sa trabaho. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay dapat na iwasan mo lang magselos kagad, nang patuloy na maayos ang good energy ng pag-iibigan para sa paggawa ng pag-asenso sa buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color silver, number seventeen, number thirty-five, at number ten. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat ka sa usapan, at huwag kang gagawa ng mabilis na desisyon, at baka ikaw ay kanilang malito sa biglaang problema. Ngayong araw kung maawa ka sa hihingi ng tulong kung sa mga kaalaman, ay manigurado ka dahil baka sa hinaharap ay hindi ka nakalilala ng natulungan, at sa ibang plano ng pamilya lalo na kung kasama ang anak, at mas mainam na itigil muna kung wala pa kayong sapat na pera na puhunan, dahil kung uutangin ang ibang gagamitin, at mahihirapan kayo makaasenso ng maayos at baka mauwi pa sa wala s hinaharap.
Sa iyong pera ay huwag kang magpalabas ng pera ngayong araw, buenas ang perang mong hawak kaya huwag ka magpapautang, at magbibigay tulong, para lalong gumanda ang pag-iipon ng pera. Sa trabaho ay pag-unlad ang pahiwatig ang laging maaga mong pagpasok sa trabaho, ay laging nakakauna ng grasya ang pag-asenso, at huwag kang magpapataan sa ginagawa, nang laging malapit ka sa pangarap na pag-asenso. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number ninety, number twenty-five, at number eight. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ang iyong enerhiya ay may mahina sa mga dapat na gagawin transaction. Kaya mas naayon na ipagpaliban mo muna lalo na kung may pagpirma, nang wala kang makuhang suliranin sa hinaharap. At kung mahina ang good energy ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, nang mapalitan mga katalinuhan sa mga gustong gagawin. At kung mapansin mo na may nalulungkot sa pamilya, at suportahan mo sa pag-advise, nang malaman niya ang tamang gagawin, huwag mo sa pera siya pasayahin, dahil hindi niya magagawa ng maayos na masolve ang kanyang suliranin. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay may malakas na enerhiya ang miyembro ng pamilya, pwede silang makagawa ng naayon na gusto nila. Kaya sabihin na puntahan nila kung saan pwede sila makakita ng pagkakakitaan. At sa iyong pera ay maging masinop sa kangayong araw, walang pagpapautang at pagtulong, nang makaiwas sa mga pwedeng makagalit na tao. Sa trabaho ay maayos ang ngayong araw ang pahiwatig, ang mas maging masipag ka ay lalong magbibigay sa iyo ng swerte sa trabaho para makita nila na ikaw ay maasahan sa mga dapat na gagawin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color purple, number eighty, number twenty-three, at number nine.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may mga plano ka ng pagpupundar na isang negosyo, ay may senyales na may kulang pa sa iyong mga plano, na dapat mong mahanap para maging matagumpay. At ngayong araw ay may kahinaan ng good energy mo, kaya dapat kang maging maingat, kung may dapat na kausapin at huwag magpapasya kagad, hanggat kaya nang makaiwas ka sa problema. Sa tahanan ang pahiwatig ay may dadalaw sa iyo o sa miyembro ng pamilya. Kung negosyo ang ay lalapit ay tanggihan mo na lang, dahil walang good vibes ng swerte kung magkakasama kayo. Sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal ang magpautang, at makatulong sa ibang tao nang makaiwas sa kagalitan. At sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa lahat ng gawain at umiwas din sa mga maluluhong gumastos na kasama sa trabaho, dahil problema ang kayang maibibigay sa iyo. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color gold, number twenty-five, number eighteen, at number thirty-two. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, sa makakausap kung may mapapansin ka, na dapat mong itama, ay gawin pag nagalit siya ay senyales na dapat na huwag na kayo magkasama, dahil hindi tumanggap ng pagkakamali, at problema sa siya sa iyo sa hinaharap, at sa iyong pera ay sa pamilya lang ang pwedeng paglabasan ng iyong pera na mas ikakaganda na datingan ka ng pera sa tahanan, at laging may gabay ng pagkakaperahan, ang madadala sa iyo ng gumagabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay walang problema sa mga gawain, maging maingat ka lang sa pakikisamahan, nang hindi ka mabigyan ng problema ng ibang tao sa iyong trabaho. Sa pagmamahalan ay maayos ngayong araw, walang senyales na problem, basta laging mong intindihin siya bago ka magsesalita, at bago magbigay ng advice at lagi kayong magkakasundo. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color green, number twenty-one at number thirty-three, at number fifteen.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin kang lalaki, na alam mong may resulta, na maayos na pwedeng magawa ay maging maingat ka pa rin sa pagbibigay ng iyong lahat ng kaalaman ng safe ka, kung may kontrata na ay mas mainam para sa iyo, sa iyong ibang pangarap na negosyo kung may trabaho ka pa, ay huwag ikaw ang gumawa, ibigay mo sa minamahal, at doon ay pwede ninyong makagawa ng pag-asenso sa pagnenegosyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya maging mas maingat kang mabuti ngayong araw, at dapat kang umiwas na magtiwala kagad sa kasama sa trabaho, nang safe ka sa senyales na suliranin. Sa pagmamahalan ay may masayang pagmamahalan ngayong araw, walang senyales na tampuhan, mas mainam na makagawa ng masasayang pag-iibigan, at nang maalisan kayo ng mga negatibong enerhiya sa katawan ng bawat isa. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number twenty, number thirty-three, at number fifteen. Sagittarius, dapat ay may masaya kang aura ngayon araw na kailangan mo, dahil kaya mong makuha ang tiwala ng makakausap dahil sa iyong kahusayan, at mawawala sa inyo ang magdududa sa isa't isa, para magkasundo ng maayos sa ibang transaction kahit alam mo ng good na, ay umiwas ka muna sa pagpirma, dahil baka may nililihim sa iyo kaya maganda ang proposal ng kausap. Sa trabaho ay maayos ang mga dapat na iyong gagawin ang pahiwatig. Ang dapat mong iiwasan ay tao na kasama sa trabaho na mahilig makisuyo, dahil kumukuha lang ng iyong katalinuhan. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang pahiwatig na tampuhan, ang laging naglalaan ng oras sa pag-iibigan, ay laging may dala na kayo ay laging makakabuo ng mga plano ng pag-asenso sa pamumuhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number twenty-four, number thirty-six, at number seventeen.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may schedule ka sa mga kamag-anak, na pakikipag-usap ay iyong puntahan ng mas maging maayos ang relasyon, at sa hinaharap ay pwede kayong magkatulungan sa pamumuhay, lalo na kung babae ang kakausapin. At ngayong araw ay may good energy ka, pwede mong gawin ang nais mo ay magagawa mong maipakita na ikaw ay matalino. At ngayong araw ay bawal sa iyo ang pagpirma hindi ayon sa iyo, ngayong raw sa pagpirma kagipitan ang pwedeng makuha. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, sabihan kung may deal sila pagtungkol sa pera at huwag nang pumunta, para mabigyan mo ng advice na maging maingat kahit pumunta sila ay mas alam na nila ang dapat na gagawin. At sa iyong pera ang pahiwatig ay pagsisinop sa ngayong araw ng ligtas ka sa problema, at matitipon mo pa ang buenas mong pera. Sa trabaho ay maayos ang pahiwatig ngayong araw, dapat kang maging mas maunawain sa mga kasama sa trabaho, para makakuha mo ang mas tiwala ng ilan sa mga superior at makakuha ka muli pa ng pagtaas ng sweldo. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink, number ninety, number twenty-five at number thirty-four. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw sa iyo kung tungkol sa mga pangarap, magnegosyo o mag-abroad ang piliin mo ay magnegosyo dahil kung kasama mo ang minamahal, sa gagawin negosyo ay asenso ang senyales. Pero kung ayaw niya sumama ng minamahal sa negosyo, at huwag mong ituloy, maghintay ka sa anak mo na gumawa kayo, at makayanan ninyo ang lahat para sa pag-unlad. At ngayong araw ay mahina ang aura mo sa babae na dalawa ang kasarian, talo ka niya kaya iwasan mo nang makaiwas ka rin sa gastos. Sa ibang dapat gawin, para sa magulang kung kaya mo na ay gawin mo na, para para parehas kayong gabayan ng kaalaman sa pagkakakitaan ng pera. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang mag-abot sa pamangkin at pinsan, at magpautang sa ibang tao, nang hindi ka madatingan ng biglaang problema sa pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging masinop ka ngayong araw, sa mga importanteng ginagawa ng walang biglaang problema na dumating sa iyo, at kung focus ka sa ginagawa ay mas mainam sa iyo, dahil maaalala nila na mahusay ka sa trabaho.
at baka senyales na pwedeng kang mataasan muli ng posisyon. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color brown, number twenty-one, number twenty-two, at number nine. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ng gabay, ay mayroon kang malakas na enerhiya, kaya kung may deal ay madami kang maibibigay na good idea sa mga kausap. Dapat lang may maging strikto ka sa desisyon, para hindi masayang ang iyong pinaghihirapan, at ang iiwasan mo pala at pagpirma kagad, ngayong araw dahil kung madalian kang pipirma at pwedeng masingitan ka ng kalungkutan, at may okay kang aura sa paglalakbay, kung may kasama kang kapatid sa gagawin. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, kung may dadating na bibisita, ang miyembro ng pamilya kung trabaho o pangnenegosyo, ang ay lalapit ay maganda, para sa pamilya pag-unlad ang pahiwatig, kung ikaw ay makakasama. Sa iyong pera kung mayroon kang ekstrang pera, ay pwede kang magpautang, sa kakilalan mo na okay magbayad, at makatulong sa magulang ayon sa iyong gabay sa pera at ikadadami ng iyong pera. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number twenty-five, number nineteen, at number forty.